Malaki ito, ulo. Malikot.
Talaga kaya ulot ng sardinas.
Nangingita ka ko.
<laughs> Nahanap yung ulo sardinas.
Ah, kinaya ulo ng sardinas.
Hmm.
Ayan na nga ni.
Ano?
Eh, dami. Marami pala yun. Guys, oh. Ayan. Uy. Uy naman oh, guys. Ah, nandito nga pala tayo sa paghapi na naman. Yan oh. Kapagpasibad na agad. Hindi na, wala nang intro-intro. Kadali na agad. Uy naman oh.
Kasi ganda din ito, no?
Biglang-bigla ang sibad.
Biglang-bigla.
Hmm.
Teka, laki-laki to.
Malaki-laki.
Laki agad. Ganahan agad naman.
Sa kaya malitaw yun?
Ay, na oh.
<laughs> Dun ba?
Banaharo.
Naya na!
Nasaan na?
Ay, ito.
Hey, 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 hey.
<laughs> Buhay naman oh, guys.
Wow, laki.
Ganahan agad oh. Kadali yung ating improvise na biwas.
Eee.
Gawa-gawa ko lang yung biwas na yan oh. Stainless yan.
Wow.
Yun, binamano.
Sinipad din na rin kanina.
Manahan agad. Nadali ng ating gawa-gawang biwas. Oh, nagawa ako ng biwas stainless. Para hindi nakalawang. Yo! Ganda ng binamano natin.
Unang huli yan ng bago mong biwas.
Oo, ah, walang pain.
Oo, biwas. Ganda. Oh. Gawa ko yan.
Wala. Paka ano-ano eh.
Ari ako. Ari ako na.
Ayun oh.
Ikaw.
Ah, nga ni.
Yan.
Yan.
Ay, maramihin oh.
Oh.
Ayan yun oh.
Siya na yan.
Yung maiksi ang buntot. Yan oh.
<laughs>
Next year mo na rin
Putod. Nagano namin putod.
Siya yan.
Yan yun.
Ano? Sa palagay mo.
Sibad tayo guys.
<laughs> Ating uh, bantayan din eh, sa banda rin niya.
Kariyag. Pinasibadan ko.
Dito malitaw yun ay. Dito ga malitaw yun ay. Dito siguro malitaw. Ay ano.
Siguro din malitaw sa ibabaw ng dagat ay. <laughs> Nariyan yun.
<laughs> Nasaan na?
Nine na oh. Ano yan?
Nasaan?
Kikita mo na? <laughs> Atay!
Ay, <laughs> nariyan pala yan.
Here go guys. Yun.
Uy.
Ganda ng tama talaga oh.
Ngani.
Talim ng ating biwas oh. Lusot dito sa pisngi niya oh.
Ah, ah.
Ano sa Diyos?
Talas ng biwas mo ah.
Yan na ikaw.
Talas ang biwas mo.
Ano sa biwas ko? Ay, tinalasan ko talaga na. <laughs> Dikit agad.
Oh, magandang biwas mo.
Sibad na naman tayo guys. Oh, ha? Minuto lang. Mabigat-bigat eh. Baka masalakas lang ng agos.
Ga.
<laughs>
Ga.
Oh,
Wala
Tira nga.
ah?
pain.
Parang ganoon.
Wala pain.
Dito malitaw yan ay.
Ano?
Mm.
Ay, diba? Kahit may wala na.
Swerte ko ngayon ng umaga.
Hindi na
Ayaw ko lang mamaya.
Mm. <laughs> Pero may gina rin naman yung meron ah.
<laughs> Mahigit na una na na eh. Baka mamaya lumakas pa ay.
Eh, baka naman mamaya makalma.
<laughs> Yan kung mabigat ito.
Ang laki ng alon.
Ay na oh.
Oh, ba na?
Nasaan? Ah!
Manahan na naman.
Banahan!
<laughs> Yaba, ganda na naman ang tama oh.
<laughs> Ah, paborito ng banahan yan ah.
Oh, kiraga nga oh. Oh, lusot oh. Ganda ng biwas ko.
Ang ani.
Oh, lusot ay.
Ang ganda ng tama niyang iyong yan.
Lusot.
Pwede na ito ngayon. Paano ko?
Three.
Gabi na
Ah.
Ganda na tama.
Ganda ng tama ah.
Ala. Ayun oh.
Talas ng iyong ano,
Ah, talim niyan.
biwas. Yata'y bagong hasa.
Bagong gawa.
<laughs> Bagong gawa. <laughs>
Ganda sana kung
Ga.
Kiraga.
Oh, kiraga.
Inaabangan ko yan din eh, oh, sa bandari niya eh, oh.
Talaga malaki.
Hmm. Ah, tinama, pinagparan ko ay oh. Ano oh.
Ah, laki.
<laughs> Ah, ganda oh.
Mm, ganda.
Lusot na naman oh.
Ani.
Lusot na naman yung ating biwas oh.
Tama, tama na.
Ang galing ah.
<laughs> Nasa baba ang tama nito.
Hindi na
Wow, ang tama niya na.
Hmm?
Malilunod pa naman. Ganda sa atin.
Ganda.
Yan. Kaya ba dito?
Ah.
Yan.
Oh. Oh, mga
Baga.
Uh,
kanuping ang tawag sila.
Kanupi.
Kanuping.
Tapos ang kanuping ito.
Yan. Ayun na. Oh, ay, malaki-laki.
Wow! Laki-laki.
Wala. Ah, laki yan.
Ganda.
Good size na yan.
Size.
Isda ito, naramdaman niya eh.
Mm.
<laughs> Pero biwas ko.
Ang galing ah. Biwas mo.
Ang ganda ng biwas ko. Nagkakomplikado na guys. <laughs> Kiraga na naman siguro ito.
Aabangan ko ulit din ni ay.
Hindi na, hindi na masyadong malakas ang agos.
Din Baga.
Ah, dito na sa malapit na sa mga agos, oh.
oo, malapit-lapit na siya.
Medyo natindig na ang agos.
Ah.
Kaya
Eh, oh, ayun oh. Ah, hindi kalaki yan oh.
Ah, ni.
Pero ay, ang ganda pa rin ang tama.
Ganda rin ang tama.
kaya huli na mas maliit na
Ay oh.
Nga ni, kahit malaki ang bungo.
Kaya sa ganda ng tama oh.
Pa, um.
Pabalik na ka.
Oh.
<laughs> Ano?
<laughs> Wala.
Ihuli ako.
Ah, meron ka!
Ah, nakahuli.
Teka, teka, teka!
Oh, buhay naman oh.
Buena mano.
Nasaan?
Wala tayo banahan.
Ha?
Oo.
Ah, ani.
Oh, banahan!
<laughs> Banahan din.
<laughs>
<laughs> Banahan.
Hindi na masisiro.
Hindi ka na zero.
Saan ko ng panay?
Ah, pwede.
Mataas na si Bad?
Taas lang.
Taas. Nahasani ko na ng dalawang sani sunod pa ay.
Wala ha. May karga na taas din.
Baka naman. Ano? Oh, ah nga di ano. Oh, <laughs> malaki. <laughs> Oh, ganda tama oh. Oh.
Mm-mm.
Oh.
Ani.
Ah, mataas na yung sibat.
No, no, dapat dapat.
Sumunod pa rin.
Wala mo.
Oh, haba ng ungos. <laughs> Laki-laki.
Tingnan natin saan malitaw yung iyong
Dahil ko mga kaganador. Matiyempuhan ko rin. Puti-puti.
Aba!
<laughs>
Big size.
Laki. Big. Ha! Good size, very good size.
Very big size.
<laughs>
Oh, laki.
Very good ang size.
<laughs> Ang laki.
Yeah.
<laughs>
Ay, hila mo ba? Ano, hundred?
Kailangan talaga may huli rin.
Oh, syempre inahila at may huli.
Ay, huli ari.
Ay, nahihila rin.
Ay, bata pa rin yan.
Kaya nga ni, nasabay ko nga ni. Kaya na, oh.
Ayan na. Ayan na, baka makaalpas pa yung malaking yan.
Angat na lang.
<laughs>
Sabitan lang. Nahihila mo sa ano.
Tanggalan mo na huli. Lunok pala yan.
Hila mo na yung nylon lang.
Sige, ikot pa. Yun. Sige, ikot pa.
Ay, baka malaglag siya.
Yan.
<laughs> Delikado.
Wala na.
Sa tama.
Yan, wala na.
Yeah. Lumod. Lumod ang lang.
Dinikit yung pain eh. <laughs>
Isda. Ay, nasi ba? Kaya,
Ah.
Ay, gili.
Oo.
Ang gili ano.
Sana. Oy, laki ah.
Ala! <laughs> Laki ah.
<laughs> Laki. Ganda tama.
Kiraga.
Kaya pala.
ay,
Pautay-utay na. Oy, ay, lunok.
Ala.
parang kita dalawa. Isip na na yan. Tama na. Balon
Parang wala lang.
Hmm.
Talaga.
Ah.
Uh,
Eh, tinama din?
Tinama din.
Namari.
Ah, tinama din niya?
Tinama din.
<laughs>
Nagkadapong ka.
Sabay-sabay na.
Ah.
Ah.
Nagkadapong ka.
Ah. Nasa pa ng kanuping.
Kali yung gagay kasi na
Mm.
Good size na rin. Hindi lang very good.
Kali kay kay
Very good.
Ang very good raw yun, malaki yun.
sa isa.
Very good yan.
Very good size. Yun oh.
Ah, ah.
Uy! Sige.
Money.
Good lang.
Good ah.
Good lang.
Malakas na agos.
Na
Kala mo very good. Very good size.
Kala ka dito ko.
Ate, ah, good na yan. Malaki na itong nasa paa ko. Ayan po.
Ah. Ay, ano ba ganyan nagagayat ng pamain na ito eh.
Dadang
Ah, gahapin ng camera eh.
Gahapin sana ako.
Hindi man din. Eh, kaya nga niya ako nagagayat ng pamain.
Kaya nagkape na.
Eh, kay gahapin.
Ah.
Pamulot kumain ko.
Kaya nagagamit.
magandang pisto natin.
Kisik itong mabigat itong binabata ko ay.
Ah.
Ano kaya? Application itong hayop na ito. Ay, oh! Ay, ay, kaya pala!
Ah! Ay, bakit yan? Ay, ano na kaagad?
Oh, ay, hindi.
<laughs>
Kaya ng kanyon. Oh.
Ay, ano kaagad? Ano yan?
Kaya mabigat, hindi ako palang mabigat.
Ay, nasa mata tinama.
Ah.
Talas talaga yung biwas. At tinanan niya.
Talas yung biwas mo.
Oh, inatitigan mo ay. Yan, patingin-tingin ay. Yan. <laughs> Ano no? <laughs> Tinama na rin, ano? Kahit malakas. Teka-teka lang. Naalala ko pagbata ko ang pundo ay. Kaya kung
Kaya talaga lang niya. Pinabilisan ko lang ang bata ko. Para
Ayan na guys. Ayan, laki oh.
Aba, laki. <laughs> Laki ah.
Eh.
Ay.
ganda ng tama.
Tama lagi yan. Kaya tawasan niyang bukas na yan
Saan
Mabaliktad ang huli.
ay.
<laughs> Dalawa.
Ay, sigurado na. Kaya pala. Ah.
Ah!
Ah, dalawa?
Dalawa ah.
Kaya pala sa sa hindi pala ng bahay ko, ano, makulad.
Ang pain Pahulad.
Nagaro na. Kaya lang malaki-laki.
Ang pwede kasi ba sa tulto? <laughs> Makabuhat tultula. Madulas, yung nylon niya.
Aba, malaking karaga.
Ay pala tayo niyo, mga na yun.
Ah!
Kaya pala malaki.
Wala may pakuya yan, oh.
Mm-hmm. Malakas ang batak niyan. Nako dyan.
Sabi ko yung katilabi.
Parang ibang, parang malaki yan.
Kaya
Aba,
dalawa.
Dalawa pala.
ay dalawa pala. Kaya naman.
Kaya pala nanggigigil ang kiraga na yan.
Dalawang talaga.
Hmm, kaya pala iba ang batak mo ay.
Kaya medyo na na
Dalawang kanya ba?
Oo, dalawang karaga ang huli.
Kaya pisa ng takbo noon.
<laughs> Nasisid.
Kaya sisi talaga.
Ano kaya nasisid na yan?
Kaya
Mm-hmm.
oo, ah,
Ah,
nasisid.
nasisid yan.
Iba dyan pag-ilo.
Hindi masibad yan ang aryabaw.
Ito na,
Malaki ang iyong pain.
Happy na ako. Happy na ako sa kiraga.
Maybe.
<laughs> Hindi nakalampas sa noo.
Ayos ah.
Nang hindi. Hindi natin ba hindi nakalampas. <laughs>
Pili yata ang huli niyang iyong yan. Meron din Aldrin yan? Aba?
Ay, ganun ba?
Tingnan daw natin kaano kalaki yan.
Ay, normal!
Aba! Talaga naman.
Maliit rin.
Maliit yan. May huli ka rin. Normal.
Meron.
Aba!
Ah, ba? Ay, area ba pala?
<laughs> Malaking aryabaw yan ah.
Kaya pala mataas ang sibat ni Inago.
Maliit.
Malaking aryabaw ang huli.
Okay.
Ito.
Ano, meron ka pa? Anong huli mo?
Igat eh. Ay, kira kayo.
Hmm.
Talaga yun.
Malaking karaga.
Ito yung ano yung napatakan ng
Ah, malaking kuwan.
Hmm.
Oo.
Nga ni. Aryabaw.
Mga taba.
Uh, yeah.
Aba, karaga uli.
Hmm, laki eh.
Nalaban daw.
Ay,
Nalaban, sir. <laughs> Nalaban, sir.
Hey.
Ano nga ba?
Oh, tigil na no.
Malalim na yun pa.
Hmm. Aboy. Kiragaman din.
Ano no? Sana nabugto pa.
Hmm.
Sila?
Nabugto pa sa kalaghati ah.
Ay, kakahuli pa nga siya.
Ah.
Ah,
Kakahuli pa.
Ano?
hindi pa.
Ito guys.
Ano sa palagay mo?
Malaki ito. Wala. Malikot.
Kaya kaya ulo ng sardinas.
Nangingitay ka pa.
<laughs> Nahanap yung ulo sardinas.
Ah, kinaya niya ang ulo ng sardinas.
Hmm.
Ay,
Ay, na nga ni.
wala.
Ano?
<laughs> Ay, banahan nga ni.
Ay, banahan nga ni.
Oh, sabi ko na, kakahuli pa tayo ng banahan.
Ay. Hmm, ani naman huli pa ang banahan.
Kaya niya ulo ng sardinas.
Hinahanap yung ulo ng sardinas. <laughs>
Nakahuli pa ng banahan eh.
Eh, swerte talaga nung biwas ko. Oh, ay, takbo na at baka.
Hmm. <laughs>
Hindi na siyang dami ng huli mo parang
Ayos talaga yung iyong biwas na yan.
<laughs> Ayos talaga biwas ko. Stainless yan, guys. Kadagdag.
Nalaban-laban daw, nalaban-laban.
Kadagdag tayo.
Aba, laki ah.
Eh, laki. <laughs> Gandang kulay ah. Ah, parang
Aba, aba, aba.
Tigil pa kayo.
tigil ba kayo natin ba?
Gigil.
Kadagdag pa.
Hmm. Lalo na kung hindi malaking alon eh.
Iya, tigil na si Bara.
Ako hindi natayo. Ay, kaya nga ni.
Ayun, ah, laki.
Aba, laki!
Ah, tasa na nga.
<laughs> Ala.
Ah, luno.
Ah,
Lumod. <laughs>
Laki oh. Oh.
Ay, isa. Nakagana pa guys ng isa.
alam mo na.
Mapapay na ah.
Nasipo lang hangin. Nasiripoy na.
Ayan, laki.
Aba, talaga.
Very good size. May huli tayo pauwi na.
Ah, may huli pa guys.
Isda.
Aba, <laughs> laki pa.
Ay, lalaki. Laki taling yan.
Ay.
A few moments later.
Ayan guys. Eh, napakita ko sa inyo yung huli ko. Ah, huli pala namin. Hindi mo sa mag-ako ano.
Kaunti li huli ko. Pare lang huli ko, liit.
Ito yung ating huli.
May rambutan, may banaha.
Yaon, at ang mawal ang pati ng kasabawan. Eh, dami. Marami pala yun. Guys, oh. Ayan. Uy. Oh.
Ang dami niya.
Ito. Tingnan natin yung plastic.
Kahit yan lang kasi. Wala maliit ang huli.
Tanggalin natin yung plastic.
Oh, plastic yan ang yellow.
Plastic ng yellow. Oh, may tubig pa. Yan guys, oh.
So, sampung piraso talaga.
Oh. Kadali tayo ng banahan.
two, four, six, eight.
Oh. Oh, pala nakatatlong banahan, oh.
Sampu.
Ilang kalalakihan. Tapos, yan, mga kanuping.
Eh, dalawa. Hindi pangalan din naman kita.
Ito, pako ito ni Papa Willie ay.
Ay, halawak pa ako sa, halawak pa ako sa ano,
Oh. Oh, plastic na.
sa pansit, nasa ano, ampalaya.
Yan, oh. Lalaki, oh. Hmm?
Laki guys. Oh.
Ayan, oh.
Palad yan. Hmm?
May ilang kilo yan?
Ilang kilo kaya eri?
Apat.
Oh, mga hindi lang ang apat ito.
Mga limang kilo.
Oo, mga limang kilo siguro. Oh.
Mga lima yan?
Ito?
Mga lima.
Mga limang kilo?
Di eri eh, isang kilo na ay, tatlong ari.
Oo, oh, itong tatlong to. Isang kilo na to.
Baka namang isang kilo na yan.
Eh, yan pa.
Ito, ito ay.
Kaya video pala.
Ang lalaki niyan.
Yan.
Ano?
Mag magawa kong kunyari sila.
Ah. Guys, party-partihin na natin. O ay
Parte na.
Party.
party-party tayo. Party-party. Ah, party? Hindi tayo mag-party.
Christmas party.
Bahagi yun ang tawag.
Gabahagi. <laughs>
Bahagi.
<laughs> Hindi party party.
Pari na laki.
Oo. Kami eh.
Nakuha ko lang pang party.
Kami napaghilamos kanina ng tubig eh.
Ah. Kahit malakas, nakadali din.
No, pang party party.
Yo.
Aba!
<laughs> Aking pang party.
Bago eco bag mo ha?
Ah, naglagyan na lang nun.
<laughs>
Hmm.
Patagal-tagal mo.
Kaya huli rin. Okay. Ito akin. Malaki.
Wala yung malaki.
Wala. Yang,
Ay, hawi kita mamaya.
Magandang, magan, mas magandang,
oo. Aihawin mo.
Oo.
uy, mas magandang huli ngayon kaysa nung kahit padalang-dalang, malalaki.
Hmm.
Malaki.
Mag-asabaw ka na rin yan ay.
Oh.
Kuha na rin ng banahan.
Kuha ng banahan.
Aldrin.
Yung malaki.
Maliit lang.
Oo, oh, yung isa.
Maliit akin.
Oh, tigi-isa tayo dyan.
Ay, maliit na lang.
Kaya na tinatlo ko.
Mm. Kaya tinatlo mo.
Sa inyo
<laughs>
<laughs> Kaya
Parang
isa, kay nanay mo isa.
tinatlo ko. Ari malalaki, hindi natin kuha.
Oo, oh, may malalaki man din ang hito.
Kaya.